May maganda namang epekto rin sa negosyo ang kasunduang pinagtibay ng GRP panel at MILF sa katatapos na peace talk sa Kuala Lumpur, Malaysia. Alamin natin ito sa ulat ni George Bandola.
Mas maraming negosyo ang susulpot sa Mindanao at sa bagong itatatag na Bangsamoro Entity. Nagpahayag ng pag-asa ang mga negosyante matapos ang isang landmark agreement ang napagkasunduan sa pagitan ng GRP panel at MILF nitong nakaraang linggo. Sabi ni Miguel Varela ng Philippine Chamber of Commerce and Industries, inaasahan nila ang pagtaas ng bilang ng mga mamumuhunan sa Mindanao.
Napaka mahalaga, very inspiring. I'm sure yung mga negosyante will look at this very, very positively. You know? It shows that there is some kind of political stability now. Not only the peace and order, but political stability.
At habang patuloy ang pamahalaan sa paghahabol sa kapayapaan, nangako naman ng PCCI na palalakasin din ito ang kampanya para magkaroon ng mas maraming negosyo sa Mindanao, para tuloy ang mahango sa kahirapan ng Mindanao at magkaroon ng mas maraming trabaho doon.
Dati, hindi naman siguro na papakinabangan, no? Yung mga economic reforms natin, mga economic benefits that flows. Ngayon, masasama natin sila sa lahat ng plano at magkakaroon ng mas maraming pagkakataon, magkakaroon ng livelihood project, magkakaroon sila ng mga tatayuin ng mga small businesses. So, ito'y bubuti para sa buong bayan. No?
Malaki rin ang pag-asa ni Jess Aranza ng Federation of Philippine Industries sa bagong Bangsamoro Entity. Kilala ang Mindanao bilang agricultural region na posibleng maging sandalan para sa food security. Hinimok nito ang mga rebeldeng Moro na makiisa sa kampanya ng pamahalaan para sa kapayapaan.
That will be the best for business to thrive. Kasi ang business papasok sa isang lugar kung mayroong peace and order. Halimbawa, bakit ka papasok sa lugar na hinaharas ka palagi? Tapos susunugin ang truck mo, susunugin ang factory mo. At napakaganda nga ang Mindanao kasi is a very good agricultural land na dadagsa ang mga investors dyan, ang mga equipment, papasok lahat kung matiwasay lahat at matahimik.
Para sa Telebisyon ng Bayan, George Bandola.